Ito na naman, mayroon na naman bagong dating na isda. Sariwang sariwa. Ito yung salinyasi na tinatawag dito sa amin.
Sama mo sa gusto. Ulam yan? Ulam yan? Sama sa picture mo.
Isda na lang.
Ay, wala!
Ang mga ganitong klaseng sariwang isda ay matatagpuan din dito sa Barangay Abuyon. At ito namang mga katulad nila na may mga ganitong sasakyan, ito naman yung paraan ng paglalako nila ng mga isda. At ngayon naman ay ipapakita ko sa inyo yung mga tuyo or binislad, daing, kung papaano ito pinatutuyo or ginagawa. Dito pa lang nakikita nyo na kung gaano kalinis ang pagproseso ng tuyo ng Abuyon. Mula sa mga itinitinda nilang sariwang isda, yan yung kanilang mga tinutuyong isda. Kaya masasarap talaga yung tuyo ng Abuyon. At habang pinaiinitan nga yan, pinasisikatan sa araw, marami na ang umu-order niyan at yung iba nga ay na-order na. At ang isa din sa pinakamasarap na bislad o daing ng Abuyon ay ang bislad na kalaso. At kung gusto nyong magkaroon ng bislad na kalaso, pwede kayong magtanong dito sa palengke. Nandito si Ate Inying, si Ate Madel at si Ate Ningning. Ang bislad na kalaso talaga ay isa sa mabilis maubos dito sa aming barangay at talagang kadalasang hinahanap ng aming mga taga-barangay. Hindi lang mga taga-barangay, kundi yung iba't ibang karatig barangay at iba pang bayan. At ito na nga yung isa sa sinasabi kong binislad, ito ay paiinitan na ni nanay sa sikat ng araw. Napakasipag niya talaga, sa kanyang edad ay nagagawa pa rin niya ang mga ganitong gawain. Sana yung ganitong katulad ni nanay ay mabigyan ng kaalwanan at kapaburan sa ganitong klase ng paghahanap buhay.